Meron pong isang kilalang crypto proponent na nagbigay ng matapang na babala sa mga hawak or may hawak na X R P or mga X R P holders. At ang pangalan po niya ay si JackTheRippler. At ayon po sa kanya, sa X R P ay nasa isang critical na punto na maaaring magresulta sa malakas na paggalaw ng presyo. Gumamit po siya ng chart analysis para ipakita na si X R P ay malapit ng uh, matapos sa isang symmetrical triangle pattern. At kung tama po ang kanyang prediction, maaaring umakyat sa X R P hanggang eight dollars or ten dollars sa susunod na breakout. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ayan, simulan po natin sa kung ano po ba ang kasalukuyang galaw ni X R P. At uh, check po natin yung uh, post dito ni JackTheRippler na may four hundred twenty-one point eight K na bilang ng mga followers. Kaya ayan, ang laki po ng kanyang followers. Sabi niya rito is, don't tell me I didn't warn you. X R P is on the brink of reaching eight to ten dollars. Never forget when I told you to buy X R P at ten cents. Yan. Meron po siyang ibinahaging chart dito uh, ng X R P U S D trading pair at isa po itong daily chart uh, time frame mula po sa datos ni uh, Bitstamp. At uh, meron na ring uh, pattern dito na isang symmetrical uh, triangle pattern na binubuo ng dalawang uh, mahabang kulay blue na linya. At yan, papaliwanag po natin yan. Dito po sa chart ng uh, Bitstamp ay makikita na si X R P ay nasa pagitan ng presyong two point five zero dollars at saka three point five zero dollars sa mga nakalipas po na linggo. Ang kasalukuyang presyo po niya ay nasa three point zero four dollars at ito ay may moderate na trading volume. Ang ibig pong sabihin nito ay hindi po masyadong mataas ang dami ng bentahan at bilihan, pero sapat para manatili ang stability sa kanyang presyo. Kung titignan po natin ang uh, symmetrical triangle pattern, makikita po natin na sa X R P ay ilang ulit ng uh, uh, sinusubukan ang uh, itaas at ibabang uh, linya ng uh, formation na ito or chart pattern na ito. Ang ganito pong pattern ay karaniwang nagbubunga ng malakas na galaw pataas or pababa kapag natapos na ang consolidation. Kaya ang possible market impact po nito ay kapag nabasag na X R P ang resistance sa itaas ng three point five zero dollars, posibleng mag-trigger ito ng mabilis na pag-akyat dahil maraming traders ang magpapanic buy.
Pero kung mabasag naman ang support sa two point five zero dollars, malamang ay babagsak po si X R P at uh, muli po niyang subukan ang mas mababang presyo. Ngayon ay ano nga ba ang sinasabi ng prediction ni Jack the, uh, JackTheRippler dito? Malinaw po ang kanyang uh, pahayag. Ayan, check po natin yung kanyang pahayag dito. Sabi niya, "Don't tell me I didn't warn you. X R P is on the brink of reaching eight to ten dollars." Ibig pong sabihin niyan ay kumbinsido po talaga itong si JackTheRippler na papasok si X R P sa isang malaking rally. Ginamit niya ang kasaysayan para palakasin ang kanyang punto. Naalala niya noong uh, panahon na si X R P ay nasa zero point ten lamang or ten cents. Ngayon ay nasa three point zero four dollars itong si X R P at kung uh, tatama nga sa eight dollars hanggang ten dollars, higit pa itong uh, dodoble mula sa kanyang kasalukuyang presyo. Kaya ang possible market impact po rito ay kapag nagkaroon ng ganitong optimism at maraming investors ang naniwala sa prediction, maaari pong magresulta ito sa FOMO or fear of missing out. Ang mga traders po ay papasok agad para hindi maiwanan at ito ay pwede pong magdulot ng biglang pagtaas ng presyo. Ngayon ay ano po ang ibig sabihin ng historical reference ni X R P? Ayon po ulit kay JackTheRippler, noon ay marami ang uh, nagduda sa kanya nang uh, sinabi niyang tataas si X R P mula sa uh, ten cents or zero point ten. Ngunit ang mga nakinig noon ay malaki na ang kinita ngayon. Ang kanyang bagong target na eight to ten dollars ay nagpapakita kung gaano po kalaki ang potensyal na nakikita niya kay X R P. Kung susumahin, mula po sa zero point ten hanggang ten dollars ay isang napakalaking tubo or gain. Kahit nasa three point zero four dollars pa lamang sa X R P ngayon, malaki pa rin ang tsansang kumita ang mga bagong papasok kung totoo ang prediction na ito. Kaya ang possible market impact po rito ay ang ganitong historical reminder ay nakakaapekto sa market psychology. Kapag uh, narinig po ng mga investors ang dating success story ni X R P, mas maraming traders ang nagiging handang sumugal. Ito ay maaring magbunga ng mas mataas na demand. Ano naman po ang uh, reaksyon ng uh, X R P community? Sa post po ni uh, JackTheRippler ay marami ang uh, nagbigay ng komento. Isang user na si uh, Tre sixty-four ang nagsabi na I just wish I knew at ten cents. Ayan.
Ito po ay nagpapakita ng panghihinayang dahil hindi po siya nakapasok noong sobrang mura pa sa X R P. Ito ay karaniwang damdamin ng mga bagong traders na ngayon lang natututo tungkol kay X R P. Mayroon ding isang supporter na si Maven na nagpahayag ng suporta kay JackTheRippler. Ayon naman sa kanya, you've been calling it from the start and there's a lot more to come. Yan. Ibig sabihin ay marami pa ring matibay ang tiwala na ang kasalukuyang consolidation ng X R P ay simula lamang ng mas malaki pang galaw. Kaya ang possible market impact po dito ay ang positive sentiment mula sa community ay mahalaga dahil nakakaapekto po ito sa collective decision making ng mga traders. Kapag nananatiling matatag ang kumpiyansa ng community, tumataas po ang posibilidad na hindi po basta-basta bumaba ang presyo. Ano naman po ang mga posibleng mangyari sa presyo ng X R P? Depende po ito sa ilang mga bagay. Una, ang kabuuang market sentiment uh, ng uh, crypto. Uh, yan po ang yan. Una ay ang kabuuang market sentiment ng cryptocurrency. Kung uh, bullish po ang buong market, mas mataas po ang chance na sumabay si X R P pataas. Pangalawa, ang adoption po ng X R P sa financial institutions. Kapag mas maraming bangko at kumpanya ang uh, gumamit ng technology ng X R P, lalakas po ang kanyang value. At ang pangatlo, ang galaw ng malalaking whales na may hawak ng malaking supply ng X R P. Kung uh, magtagumpay po sa X R P na lumampas sa three point five zero dollars na resistance, malaki po ang chance na umakyat siya patungo sa five dollars bilang unang target bago ang eight dollars to ten dollars. Ngunit kung hindi po magawa ito, yan, or hindi po mangyari ito, at uh, bumagsak po siya sa ilalim ng two point five zero dollars, maaari pong bumalik sa two dollars or mas mababa pa itong si X R P. At uh, bilang panghuli, para po sa akin, ang prediction ni JackTheRippler uh, dito ay napaka-bold or napakatapang at nakakapukaw po talaga ng atensyon. Totoo na may malaking uh, potensyal. Yan, may malaki pa ring potensyal itong si X R P dahil sa kanyang technology at mga partnerships uh, dito sa mundo ng finance. Pero bilang traders, hindi natin dapat kalimutan na kahit gaano po kalakas ang analysis, may kasama pa rin itong risk. Maganda po ang kanyang symmetrical uh, triangle setup dito at uh, posible po talaga ang breakout. Kung uh, bullish po ang market, may posibilidad na maayos, maabot po niya ang eight to ten dollars. Ngunit kung maging bearish po ang crypto market, kahit gaano po kaganda ang setup, mahihirapan itong si X R P. Kaya masasabi ko na tama lang na maging excited pero dapat laging may kasamang risk management. Kung totoo po ang prediction, malaking kita ang naghihintay sa mga holders. Pero kung hindi po ito mangyari, dapat handa rin tayo sa downside. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.